Hey, shout out. So, karon mga kamotomike, mo atomic babaw. Okay. Kay event sa babaw mga kamotomike. So, see you.
Yo, what's up mga kamoto Mike? Yeah, naa mi sa elevator day.
No.
Amo ni testing ang elevator ug unsa man ning feeling mosakay aning dapita. Pero akong kalag may mahibili na ning elevator.
<laughs> Yo, what's up mga kamotomike? So, karon mga kamotomike. No, gwapo ganin nindot kay ang view diri sa kon horizon mga kamotomike. Oh. Yeah. Mo ni ang pinakataas nga building sa horizon mga kamotomike. So, diri.
Okay, linya mga koys, maghukad na mo diya mga koys, mga unta ninyo mga koys. So, oh, grabe mga kalami ang mga sudan mga koys. Ala.